So, paano ba yan guys? Nakadaan ako ng sale. So, ayan, mapapabili talaga ako dito. While waiting my husband. Kaya ako iniwan niya rito. O, may nakita akong may nag-sale. Kaya parang mapapabili ako dito. Hindi ko alam guys kung anong kukunin ko rito. Oh, daming naka-sale. ten percent off. Saan ba yung ginagamit ko ditong lotion? Ano ito? fifty percent off. Oh, grabe. Nahanap ko yung lotion. Ay, sabon ko. Yung sabon na ginamit ko. Body Works yun eh. Ayun. Yun siguro yung mahogany. Durham Legend. Ay, ito yun. Ang sabon. Durham Legend. Mabango to siya, guys. Ay, hindi ito. Iba yung... Ano. Ay, hindi ito. Ano ba yun? After Dark? Ay, hindi ito. Canyon ba yun? Ay, hindi ito. Bakit hindi ko siya makita?
Red. Yung isa, yan.
Sabihin sabon. I want sabon. Nahanap ko yung sabon guys na ginagamit na ginagamit ko na binigay lang sa akin na napakabango. Nahanap ko siya. Body Works yun eh, pero sa U S binili. Ewan ko lang kung meron dito. Hmm. Parang wala ata dito. Ay, wala nga. Iba na itech. Binigay sa akin ni Sir Elmo. Maganda yun. Wala nga dito.
Dark Kiss. Mga candle pala to. Darts. Diyos ko, hindi ko makita yung gusto kong sabon. Wala dito. Wala dito. Ayaw ko kasing guma- Ah, parang ito yung ginamit ko. Basta hinanap ko yung sabon. Bye muna guys kasi hindi ako mapagpili pag nag-video.